Ako nga pala si, ano, si Iben Aubin. Uh, naging, kuan, naging kasapi ng New People's Army. Sa mga, sa barrio kasi, sa mga, sa mass base, may tatlong kategoryan. May tinatawag na bagir area, may sugar area, at may larangang gerilya. Yung larangang gerilya ay tung, dun yan sa mga white area na, sa mga laylayan. Yung sugar naman ay yung kinukonsulida. Diba? 'yung bagir naman ay 'yung tinatawag na konsolidado. Oh, ibig sabihin, pag konsolidado lalo, lalo na sa eleksyon, sa barangay eleksyon ay pag konsolidado gumagawa ng hakbang doon yung, 'yung BOP at saka 'yung PKM at saka 'yung Sektoral ng Makibaka at saka ng Kabatang Makabayan. Sila na 'yung nagkakandak o nagpipili sino 'yung ma, magiging kapitan, magiging opisyal, pero may basbas -bas 'yan ng teritoryo. Ganyan yung consul area. Kaya, ano yan eh, mayroong yan nagaganap na mga assembly at nagkakaroon ng nominasyon na ito, ito yung magkakapitan tapos parang mayroon yung butuhan. At kung sino yung mananalo doon na hindi pa sa eleksyon, hindi pa sa kumilik sa barrio pa lang, siya yung dunodrit yung magkakandidato at wala nang kalaban yan. Mayroon ding pamamaraan na, sige, kung isa kang kakandidato at ako'y at ako'y nandito pa po sa poder, gagawa niya ng paraan ng ng BOP at saka ng teritoryo na wag ka muna, siya lang muna hanggang sa mag-last para walang gulo. Tungkol sa politiko, dalawa yan eh. Yung iba, na biktima, yung iba naman, parang ginagamit din yung, yung, yung IPE para sa kanilang uh, political tactics. Ano uh, yung yung, yung din ng, ng kilusan ay ano yan eh, may sinatawag na tactical alliance at mayroon ding pangmatagalang alliance. Yung tactical alliance, yung mga political dynasty na hindi talaga mo makukuha yan, basta-basta. Ang ibig gagawin mo doon, uh, una, magkaroon, uh, madugtungan mo siya para makuha mo yung, yung islit sila. Tapos, siyempre, mayroon kang policy na sasabihin sa kanila na dapat sumunod ka sa aming patakaran, lalo sa mga bagay area. Kailangan ka magbigay ng permito to camping. Isa yan. Pangalawa, kung hindi ka magbigay ng permit to campaign, hindi ka makakapasok sa bagger area. Tapos lahat ng mga placard mo, last ng mga sticker mo ay babaklasin yan pag hindi ka pa nagbigay ng permit to campaign. Ganyan ang nangyayari. Yung iba naman na dati ng aliado, automatic yan. May undergo niya, ito na yung PTC namin. Kaya papasok na yung mga, mga placards sila, at hindi nagagalawin niyan kasama saan ako nung nahuli sila kung hindi lang ako nagbakasyon nung time na yan nandun ako sa sa amin, nakita ko na lang sa ano, sa, sa mga balo-balita, tayang nahuli kasi nung ang sit-up nun iba eh, yung seleksyon yan eh. De, pero may bas-bas na yung matas na pumuna namin na ikaw, Shin, tayang, huwag ka nang sumausaw sa electoral na yan kasi mainit ka na dapat ay iba na yung ni mo, ako sana yung Huwag doon eh, kami ni Kana yung lalaro sana doon. Ikaw naman tayam, siyempre, hindi siya yung sekretaryo dito eh. Kaya pa yung bulak. Parang hindi talaga nakinig matanda na yan. Tapos, siyempre, andiyan yung dugtungan nila ni Manay yung time na yan. At si Manay gusto rin manalo sa pagiging iwis eh, Kaya, nagpatulong siya sa teritoryo. Dahil marami kaming hawak na kapitan ng time na yan. Ang pakikipagsabwatan at ang pakikipag-ugnayan sa mga teroristang grupo na ito ay isang krimen at labak sa ating batas. Huwag nating hayaan na tayo ay maging alipin sa mga grupo na ang nais ay pagsamantalahan ng ating mga karapatan para maisulong ang kanilang layunin. Huwag nating hayaan na tayo ay maging parte at maging kasangkapan ng kasamaan. Itong ginagawa ko, kahit may mga trip na sila sa akin, Okay. tanggap ko naman yun kasi dito sa pagpapaliwanag at sa pag-share ko sa experience ko noon eh, dito ko maiibsan mai, ma yung mga ano ko dito yung mga nararamdaman ko at saka gusto ko rin makatulong doon sa mga kapwa ko na hindi na sila ma-recruit at saka hindi nila madaanan yung pinagdaanan ko dati upang sila hindi na ma-recruit ng CPPNP. Lalong-lalo na ngayon na mag eleksyon sa barangay kasi dito sila mag-uumpisa, mag-organize para makakuha naman ng mga tao, ng mga makinarya, para makapili ng makinarya. Kunwari, punta talaga silang mga tao. At pag nakatalaga sila ng tao, yun ang gagamitin nila para maglabas at saka pagpasok pag magagamit nila doon sa CPPNP, yun ang pinakaayaw ko na wala na sanang marecruit pa ng mga barangay officials katulad sa akin.